Nagtalaga naman po ang International Criminal Court Pre-Trial Chamber 1 ng mga medical expert na susuri sa kondisyon at kakayahan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na makilahok sa mga pagdinig kaugnay po yan ng inaakusa sa kanya na crimes against humanity. Batay sa dokumentong may petsang Oktubre 9, ipinag-utos ng International Tribunal ang pagtatalaga ng multidisciplinary panel na binubuo po yan ng mga eksperto sa forensic psychiatry, neuropsychology at behavioral neurology upang matukoy kung may karamdaman nga ang dating Pangulo na maaring makaapekto sa kanyang pang-unawa at paglahok sa proseso ng paglilitis. Layunin ng pagsusuri na alamin kung naiintindihan ng dating Pangulo ang layunin at kahihinatnan ng kaso, ang ebidensya laban sa kanya, maging kung kaya pa niya nga magbigay ng pahayag o makipag-ugnayan sa kanyang abogado para sa kanyang depensa. Ayon naman sa lead counsel ng dating Pangulo na si Nicholas Kaufman, nakakaranas umano ang dating Pangulo ng cognitive deficiencies at hirap nang alalahanin ang mga pangyayari, lugar at maging ang ilang pang miyembro ng kanyang pamilya at legal team. Dahil dito, humiling nga po ang kampo ng dating Pangulo ng indefinite adjournment o pansamantalang paghinto ng kaso. Ngunit tinanggihan ito ng International Criminal Court sa pangambang maaaring iwasan ng dating Pangulo ang paglilitis dahil sa dati nitong pagbabanta sa mga saksi at patuloy na impluwensya sa kanyang pamilya, impluwensya po ng kanyang pamilya dito sa Pilipinas.
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.